Sa araw naman po na ito, sa halos isang buwang pag-aani ng palay, ay dumating na naman po ang pag-umpisa ng pagkuliglig o pag-araro sa ating mga palayan. Medyo makulimlim po ang araw natin ngayon dahil sa medyo masama po ang panahon natin ngayon, kaya ganado po ang ating mga masisipag na magsasaka sa pagkuliglig o pag-araro sa sakahan po natin. Bilang isang magsasaka, hindi po biro ang pag-araro sa ating sakahan. Una, dapat marami pong tubig ang ating sakahan para malambot po ang lupa at para madali lang siyang araro. Ngayong buwan po ay mas maraming ulan na naman kaysa araw, ang siyang pinakahihintay ng mga magsasaka dito sa amin. Kumbaga, hulog na po ng langit ito sa amin dahil sa ulan lang po kami umaasa para makaumpisa na po kami sa pagtatanim ng palay. Hindi po tulad sa iba na perwisyo ang ulan sa kanila dahil baha na naman, maraming landslide at higit sa lahat, perwisyo sa ilang mga naghanap buhay para maipangtustos sa araw-araw na hamon ng buhay. Kaya po kami umaasa sa ulan ay dahil wala po kami ditong irigasyon na siyang pagkukunan ng aming tubig para sa aming sakahan, kaya paswertihan na lang po kung makatanim ka na dito ng palay at makaani ng sapat at naayon sa gastos po, dahil kung minsan lugi po ang pagsasaka sa ginastos po nila sa pagtatanim ng palay. At sa pag-aararo po, una ay dapat kailangan po muna nating araruin ng unang baliskad o unang baliktad kumbaga sa primera, tapos sunod na naman po ay kailangan natin itong krusin or pangalawang baliktad. Hindi po biro ang pag-araro dahil sa halos isang araw po silang nagbibilad sa araw or umulan man po o umaraw ay kailangan talaga nilang tapusin, o kung ano lang po yung makakaya nilang tapusin ay sobrang nakakapagod po talaga. Kaya ipagmalaki po natin bilang isang mamamayan ang mga magsasaka ay isang magiting na tagapagligtas ng buhay po natin sa araw-araw. Dahil ang magsasaka po ang siyang nagtatrabaho para mag- may kainin po tayo sa araw-araw, hindi bali nang mawala ng ulam, basta wag lang kanin. Mayaman ka man o kapos sa buhay, lagi po nating tandaan na ang mga magsasaka ang siyang katuwang po natin at ugat ng lahat ng kinakain po natin. Kaya mabuhay po ang lahat ng magsasaka. Isa po kayong bayani ng bansa natin. At sa ikatlong proseso ng pagtatanim, kailangan na nilang pinuin o ligisin ang tawag dito sa amin ng lupang pagtatamnan ng palay. Sa pagpipino ay kailangang malinis na po ang bawat palayan para wala na pong perwisyo at madali na itong lagyan ng mga binhi ng palay.
At pagkatapos po nila itong pinuhin, saka na naman nila ito lagyan ng kanal or daluyan ng tubig para matuyo po ang bawat lupang pagtatamnan ng palay at para wala pong baradong tubig. Sa susunod na video natin, ipapakita ko sa inyo kung paano nila ito gagawin at kung paano ang proseso ng itatanim nilang binhi ng palay. Kaya hanggang dito na lang po muna ako. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!